Ngayong araw, magluluto tayo ng ginisang kabute. Ayan, fresh na fresh yan. Galing sa bundok. Binili ko sa aming kapitbahay. Sa ganitong buwan kasi, naglalabasan yung mga kabute. Tagkabuti ngayon. Kaya, ayan na, simulan na natin. Hugasan lang natin itong mabuti. Yan kasi marami ang lupa-lupa. Kaya kailangan na hugasan ng mabuti. At kapag nalinis na natin ang kabute, tanggalin natin yung pinakatampok niya. Paghiwalay natin sa tangkay. Yung tangkay naman, himay-himayin natin ng ganyan. Ipagbubukod lang natin kasi sa pagluluto, mas una natin ilalagay yung pinakatangkay niya. Ayan, nahimay na natin lahat. Magpainit na tayo ng kaldero at ilagay na natin ang mantika. Ilagay na natin ang bawang. Ilagay na din natin ang sibuyas. At kapag nag-golden brown na, ilagay na natin yung tangkay ng kabute. Hindi na natin yan lalagyan ng tubig kasi kusa na yan magtutubig. Maluluto na siya sa sarili niyang katas. Takpan lang natin sandali para lumambot ang tangkay ng kabute. At kapag malambot na, pwede na natin ilagay ang pinakatampok ng kabute.
Maglagay na tayo ng patis. At saka paminta. Hindi na tayo maglalagay ng marami pang pampalasa dyan dahil yung kabute pa lang, sobrang sarap na niyan. Ayan, haluin lang natin. Diba nagkaroon na siya ng sabaw? Kahit di natin lagyan ng tubig para makuha natin yung tamang lasa ng kabute. At ayan na, luto na. Kain na tayo.